Hello guys! Welcome to my channel! Ako po si Miss Thur T V at kung bago ka pa lamang sa aking channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So for today's video guys, no, alam ko guys na lagi ko na tong uh, ginagawa yung content na ito guys. Ilang beses ko na tong pinaulit-ulit lagi guys sa mga video ko guys. Pero marami pa talaga guys na mga kakilala ko guys na still hindi pa rin sila nakikinig guys at hindi pa rin nila ginagawa yung mga dapat nilang gawin guys, no, para hindi sila magka-problema guys. Kaya bago natin yung ituloy yung usapang YouTube po guys, yung ginawa ko ito para sa mga bagong small YouTubers na nagsisimula pa lamang dito sa YouTube na wala pa silang idea kung anong gagawin nila dito sa YouTube. Kaya bago ang lahat guys is mag-intro po muna tayo. Intro, pasok. So ayun na guys, ako po si Miss Thur T V. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po ang admin ng Team Kapuso po guys. Yan, meron po kaming Team Kapuso Charity po guys. Sana suportahan niyo po guys yung aming mga video po guys at ang aming channel na Team Kapuso Charity. Kasama ko po doon yung aming founder si Ma'am Jane Lastimoso at ang aming president na si Sir Freddy Channel po guys. Suportahan po natin si Pres Freddy Channel at si founder Jane Lastimoso po guys. So dito na po tayo guys sa ating usapang YouTube po guys, no? Sa mga iba po guys na dumating na po ang kanilang Google AdSense PIN po guys, ay congratulations po sa inyo po guys. Ano po ba guys yung Google AdSense PIN po guys? At bakit po pinapadala po iyon sa atin ni AdSense mismo sa address po natin po guys na binigay po guys sa ating Google AdSense. Ayan. Lagi niyo pong tandaan guys na dalawa po guys yung verification sa ating Google AdSense. Ang unang verification po guys ay yung verification ng identity po guys. Magsisend ka po ng I D niyo po guys sa Google AdSense po guys. At isisend lang po yan guys ni AdSense kung marireach nyo na po yung ten dollars na threshold po guys. Bago po isend ang inyong Google AdSense PIN po guys, ay isisend po sa inyo yung verification ng inyong I D po guys para talagang malaman po guys na kayo po talaga yung may-ari ng Google AdSense account. At ano po ba guys yung Google AdSense PIN? At gaano po ba kahalaga guys yung ating Google AdSense PIN? Ayan, mahalaga talaga guys yung ating Google AdSense PIN kasi yun po yung ating verification sa ating address po guys. Yun, meron pong address verification po guys at yun po yung ating Google AdSense PIN. Yun po yung six digit na number po guys na isisend po ni, ni YouTube, ay ni AdSense po guys sa inyong uh, address po guys na fill up nyo po doon sa inyong step two po guys. No? Marami akong mga kakilala po guys na sinasabihan ko po sila na lagi po nilang i-update ang kanilang Google AdSense PIN po guys. Kasi pag hindi mo po yan guys na-update po guys, nang bago mag four months po guys, ay mawawalan po kayo ng, ng ads po guys kung monetize ang inyong channel po guys. Automatic po kayong madidemonetize po guys. Example po guys na hindi nyo po ma-verify ang inyong address. So nakita nyo po guys si Babes Christy Alforte, kung nanonood kayo ng kanyang mga vlog, na meron po siya doon na vlog po guys na pinakita niya po guys yung mga unclaimed Google AdSense PIN sa mga munisipyo po guys. Marami pong Google AdSense PIN na hindi po na-claim ng mga YouTube host po guys, no? Bakit kaya nangyayari po yun guys, no? Kasi hindi po pare-parehas yung mga nagde-deliver sa atin or minsan malayo yung bahay natin, minsan mali yung address na nilagay natin sa ating uh, Google AdSense po guys. Yun yung reason kung bakit minsan po guys hindi natin nare-receive yung ating Google AdSense PIN. So ngayon po guys is uh, every example po guys, maka-verify na po kayo ng inyong identity po guys, ay pag nag-successful na po ang inyong verification identity po guys, automatic po yun guys, magsisend na po ng uh, Google AdSense PIN sa inyo si AdSense po guys. At tandaan niyo po guys na pag nasend po yung email po guys ng Google AdSense PIN po guys, yun po mag, mag-aano po yun guys, mag-aano po yun ng one month po guys. Mag-wait ka ng one month. Example, sinend sa'yo ng February, so March mo po yun makiklaim ang inyong Google AdSense PIN. So, pag hindi nyo po na-claim ang inyong Google AdSense PIN, need nyo pong mag-resend po guys ng another PIN po guys. Or minsan po guys, hiningian po kayo guys na i-update ang inyong address po guys kasi baka mali po yung address niyo po guys. Kaya hindi po dumarating ang inyong PIN po guys. At ang inyong Google AdSense po guys, i-check niyo po yun guys kasi minsan hindi nakalagay po yung meron po doon sa account information po guys. Minsan hindi nakalagay po doon yung ating pangalan po guys. Kaya minsan siguro hindi na-deliver yung ating Google AdSense. So meron po ako guys na member ng Team Kapuso na sinabihan ko po yun siya dati na mag-resend pin po siya. Bantayan niya po yung kanyang Google AdSense pin po guys. Kasi mahirap po guys pag na-demonetize na ang inyong channel. So paano po guys pag hindi dumating ang inyong Google AdSense pin po guys? Ano po ba guys yung mangyayari? Siyempre, madidemonetize po kayo guys. Magkakaroon po guys ng sulat doon sa AdSense nyo na you have only one month to less than one month to verify your Google AdSense pin, your, your, uh, to verify your address. Yan. May nagsasabi po yan guys, pero hindi na po yan guys sa abot ng one month po guys. Three weeks lang po yan guys, is automatic na po kayong madidemonetize po guys. Kaya, ang maa-advise ko po guys sa mga bagong YouTube, YouTube po guys, YouTube host na kamumonetize lang po ang inyong channel. Once na makaverify na po kayo ng inyong uh, identity po guys at masenda na po kayo ng Google AdSense pin, doon na po kayo guys. Huwag muna kayo guys no maging alert kayo guys sa four months, bago mag four months po guys. Dapat maging alert po kayo dyan guys na every month, pag walang pin, mag-resend pin kayo. Pag walang pin, mag-resend pin kayo guys. Kasi napakahalaga po guys yung pagre-resend pin nyo po guys. Kasi pag nag-resend pin ka at hindi dumating ang inyong Google AdSense pin po guys, may ibang way po guys, no? At ituturo ko po yan sa inyo sa ibang, ibang time po guys kung paano po gagawin po guys pag hindi po guys dumating ang inyong pin. Pero ang advice ko po sa inyo guys, mag-resend po kayo ng tatlong beses po guys. Kasi napakahalaga ng three attempts po guys ng pag, pag ano po guys ng Google AdSense pin po guys. Need nyo mag-resend ng tatlong beses. Yun lang po yung requirements po guys. Kahit hindi po dumating ang Google AdSense pin nyo po guys is napakadali lang po guys ng gagawin po guys, no? Kung hindi nyo po alam po guys, pwede po kayong magpaturo po guys, no? I-P M nyo lang po sa aking uh, Facebook po guys. Thur Gonzales Miss lang po guys. Ituturo ko sa inyo kung paano po mag manual verification po guys para hindi po kayo magkamali. Napakadali lang po guys. Pero minsan po kasi guys, pag nagkamali ka po ng fill up at hindi ka po sigurado sa ginagawa mo, mas lalong ang maliit na problema po guys ay mas lalong lalala po siya guys. Pag hindi ka sigurado, huwag mong gawin talaga guys. Need mo talagang magtanong dun sa nakakaalam po guys para hindi ka po magka-problema yun. Magandang makareceive ka ng Google AdSense pin, pero pwede ka rin naman pong mag-manual verification. Kaya Sa mga bagong monetize ang channel po dyan guys, na nakareceive na po kayo ng pin nyo, mag-resend lang po kayo ng inyong pin po guys. No, kailangan ng three attempts ng resend pin para magkaroon po kayo ng form po guys. Kasi once hindi po kayo mag-resend ng tatlong beses, hindi po lalabas yung contact form ng Google support po guys. Yan po yung secret po guys kung bakit hindi lumalabas minsan yung mga iba nagtatry silang mag-manual verification pero hindi lumalabas ang kanilang uh, hindi lumalabas po guys yung contact form po guys. No, meron case po guys, no. Merong isa akong kakilala na sinabihan ko siya na mag-resend pin siya pero hindi niya ako pinakinggan. Binaliwala niya yung sinabi ko sa kanya. Kaya ang nangyari na ano na po siya guys, na demonetize na po yung ang channel niya, tapos magsasabi siya sa akin na demonetize ang channel niya. So sabi ko sa kanya, need nating mag-resend. So ang kulang niya po guys is dalawang resend pin. So uh, ilang buwan po yung aantayin niya sa dalawang resend po guys. Tandaan niyo po guys, kada isang resend pin po guys ay three weeks po guys pwedeng mag-resend pin ulit. Yun po yung tagal na aantayin mo para makapag-manual verification ka guys. No, hindi rin na mag-manual verification ko lang, hindi po guys, no, merong requirements po guys na dapat mo guys gawin para guys makapag-manual ka po guys. Kaya lagi po tayo sa mga bagong monetize channel po yan guys, maging alerto po tayo habang hindi pa po verified ang ating Google AdSense. Marami po tayong gagawin dyan sa ating Google AdSense account. Video, yan lang po muna guys yung masishare ko guys kasi napakahalaga po yan guys, kasi kahit paulit-ulit ko po guys, i-tutorial yan, i-share po yan, kung hindi po makikinig yung ibang mga tao sa mga sinasabi ko po guys, ay talaga naman po guys na makakaligtaan at makakalimutan pa rin nila kahit na busy-busy sila. Pero nandito po ako, hindi po ako magsasawa na mag-remind po sa inyo lagi para po maging maayos po ang inyong mga channel, makasahod kayo ng maayos dito sa YouTube. At tandaan niyo po guys, no, hindi tayo makakasahod kung sira po yung ating Google AdSense. Ayan. Napakahalaga po guys yung ating Google AdSense kasi doon po na mo-monetize yung ating channel. Kaya sana makinig kayo na pagbago pa, pag nasend na po yung inyong email po guys ng Google AdSense pin po guys, ay wag po guys mapagod mag-resend pin. Ayan, need lang po guys ng three attempts, three resend pin lang po guys At matutulungan ko po talaga kayo guys, for example na hindi dumating ang inyong Google AdSense pin. So yan lang po guys, ako po si Miss Thur T V and lagi po nating ingatan yung ating mga channel po guys, no? Alam ko guys, yung mga iba guys, alam na po to nila yung aking sinishare po guys. Pero merong iba po talaga guys na hindi pa nila alam yung mga sinishare ko dito po guys. Lalo na yung mga bago po guys na nangangapa pa lang po dito sa YouTube. At sa mga bago po guys, huwag po kayong mawala ng pag-asa po guys. Huwag po kayong madismaya or madown. Kasi tandaan niyo po guys, lahat ng tao po guys ay nagsisimula po guys sa mababa. Matututo at matututo kayo guys kung talagang willing kayong matuto talaga guys, no? At makisama kayo dito sa YouTube. Magpakumbaba lang po guys tayo guys. At malayo po yung mararating natin guys. And always magpe-pray po tayo guys sa mga lahat ng gagawin natin guys. At gawin natin center si God sa lahat ng mga ginagawa po natin dito. At hindi po talaga tayo guys, no, maliligaw. At lahat ng mga pagkakamali po natin guys, huwag po tayong magpadismaya kung ma-fail man tayo guys. Kasi hindi po lahat, doon po tayo guys matututo sa pagkakamali po natin guys. Kaya good luck sa lahat ng mga hindi pa monetize ang channel at good luck din sa mga bagong monetize channel. At sa mga matatagal na pong monetize, ingatan po ninyo ang inyong mga channel guys, no? God bless! And ako po si Miss Thur T V na nagsasabi, love you all guys! Mwah, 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 mwah. Mwah. Bye guys! Thank you so much!